Ayun, at mangongolek na naman kami ni Savannah ng eggs today. Check natin dito ah. Baka may ahas. Sandali lang, nak. Baka may ahas. Dapat mag-ingay-ingay tayo. Ingay ka. Mag-ingay. Mag-ingay, mag-ingay. Kasi baka may ahas dyan, oh. Nagtatago. Ayan. Wala. Oh, wala, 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 walang ahas. Alright. Savannah, walang ahas. Kaya safe ka na. Alright, ikaw na. <laughs> Tingnan natin kung ilang eggs yung makukuha natin today. Ayan na si Savannah.
Wow, so many eggs.
Bilis! Ilang eggs ba?
One, two, three, four, five.
Oh, sige na. Ingat ka. Ilang kayang eggs? Kasi kahapon, seven eggs. Ingat ka, Savannah, ha.
Wow, so many. Ow!
Bakit? Sige na.
Mommy, let me out.
Bakit?
Mommy, that's the jungle.
Opo. Sige na, nak. Mag-collect ka na ng eggs. Ako na lang mag-collect, be.
Ako collect.
Oh, sige. Ay, nahihirapan yata itong Savannah natin ngayon, ah. Bakit? Naka-spread kaya yung mga eggs? Kaya nahirapan siyang umapak dyan sa lupa. Ay, oo nga pala. <laughs> Ayaw pala niya maapakan yung isang egg. Sige. Oy, ingat. Na mabasag. Ilan ba yan?
One,
two,
three, four,
five,
five, six, seven,
six, six pa.
Six.
Seven! Yay! Ang galing-galing na mag-count ng anak ko. Galing-galing mo.
Can I order six again?
Nak, ha? Alright, no? <laughs> Seven eggs. Well done, Savannah. Be, ang galing-galing naman ng mangongolekta.
Can I pet him?
Ha?
Can I pet the chicken?
Yes.
<laughs> Can I pet all the chicken?
Yeah. Yes, ang galing-galing ni Savannah mangolekta ng eggs, ano? <laughs> So, seven eggs today.